Gapar, nakita mo ba yung sapatos kong puti?
Ah, hindi mo naman.
Suotin ko sana.
Saan?
Magpapa-relief.
Relief?
Mm.
Puting sapatos gagamitin mo?
Oh, mulan.
Saan ka magre-relief?
Sa evacuation.
Evacuation? Hindi ba maputik doon ngayon?
Ah.
Hindi ba baha?
Eh, gusto ko magputi eh.
Puti? Talaga? Baha? Puti gagamitin mo?
So, ayan nga, ang bagong lumalaganap ngayon na issue, mga kabatang helmet. Diyos ko, day. May kumuha ng picture ni Mr. Isko Moreno na naka-white shoes nga habang gumagabay kasi nga baha.
Ah.
Tapos eto na naman, Isko, kinumpare na naman doon sa picture ni Mayor Leni Robredo last year.
Ah, okey.
Yung lumusong sa baha si Mayor Leni.
Hmm.
Bagyong Karina yata yung mga batang helmet.
Oo. Mm.
Diyos ko, day, alam niyo, huwag niyo nang gawan ng issue kung ano yung ginagawa ng mga pinapasweldo natin. Huwag na nating gawan pa ng issue yung paano magtrabaho itong mga nakaupo na pinapasweldo natin.
Oo. Hmm.
Pero nakakaloka lang talaga, no? Talaga may comparison sila. Ah, wala na ba talagang magawang issue? At ngayon naman, ang pinag-aanuhan, pinagrarambol, medyo gapar, eh, kung paano daw yung aksyon na ginagawa ni Mr.
Oh.
Isko Moreno at itong ginagawa naman din ni Mayor Leni Robredo. Excuse me, si Mayor Leni, may kalamidad man o wala, matagal na nag-a-assess ng bayan na nasasakupan niya or pinamamahalaan niya. Kaya nga nagkaroon na ng planning at ngayon implementation sila ng mga programa.
Hmm.
Di ba nga nagkaroon na ng rehabilitation, yung mga esplanade.
Oo. Oh, yung mga benchmarking, mm.
Hello! Yes! Ay nako, nagawa na yan ni Leni Robredo. Pero nakakaloka, di ba?
Oo.
Lights, camera.
Action!
Gusto ko makita yung puting sapatos.
Ah, puting sapatos talaga?
Pero di ba, nakakaloka na talaga mga bata.
Magbota ka kaya yung hanggang bewang? Ay hindi, yung hanggang kilikili, kulay.
Huwag kang ganyan! Pero nakita ko ganyan. Pero ayun nga mga bata helmet, eh, kung yun yung trip niyang forma, wala na tayong magagawa.
Ah, wala ng magagawa.
As long as tumutulong sa taong bayan at sinecheck yung mga evacuation center, kaya ano natin sa trip niya.
Oo, 'di ba? Mm.
Pero nakakaloka lang talaga nun.
Oo.
Yung irony kasi ng umuulan, baha, maputik. Kasi kami, nung nagre-rescue kami, Pichugapur, and dun sa relief operation, Diyos ko, die!
Mm. Oh.
Talaga naka-safety shoes kami. Pero ayan nga, mga bata helmet. Kasi diba, safety first. Pero wala pa tayong magagawa kung ang ganda naman kasi talaga ng puting sapatos, kitang-kita.
Oo. Oh, yes, malinis, eh.
Oh, tsaka kitang-kita sa malayo pag kinunan, na-videohan, kita ka.
Oo. Oo, maganda, oo. Oo.
Diba? Anyway, <laughs> highway, nakakaloka lang talaga yung mga issue ngayon. Ay, naku mga batang helmet, stay safe and stay healthy pa rin kayo, lalo na ngayon, naging bagyo na yung LPA at ito yung tinatawag na bagyong Dante.
Mm.
Mag-ingat po tayong lahat at huwag na pong lumabas sa mga wala naman pong gagawin sa labas dahil uso po ngayon ang leptospirosis, uso po ang flu, ang sipon, Diyos ko, die!
Mm. Mm. Oo. Oh.
Nandyan.
Oo, yung mga usi manahimik.
Yes, and ayan nga, at kung kailangan nyo po ilikas kaagad, tumawag na kaagad sa rescue team at pag-coordinate na sa LGU and sa barangay para, di ba, mabitbit na kayo <laughs> agad.
<chuckles> Bitbit.
Mapuntahan na kayo kasi ang hirap po mag-rescue, lalo na kung gabi na.
Oo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, ang ganap naman ni Mayor Leni Robredo para sa araw nito, no, full pack pa rin.
Oo naman.
Ang talaga mga meetings, eh talaga naka-activate ang Angat Buhay kasi dahil nga sa mga relief operation, mga pa-hot meals, kaya talagang super busy itong araw na to.
Mm. Mm, oo.
Kaya ang magagawa lang natin ngayon mga batang helmet ay iligtas ang ating mga sarili, <laughs> di ba?
Magdasal.
Magdasal na sana malusaw na yung bagyo, and yung isang pang LPA, oo, tumigil na rin tong habagat.
Oo, tumigil na yung ulan.
Dahil yung habagat po talaga yung nakakaapekto sa bansang Pilipinas.
Mm.
Hindi naman yung bagyong Crising eh. Dahil nga yung bagyong Crising nasa China na nung pang isang araw.
Oo.
Habagat talaga. Pero ayun nga mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano yung mga masasabi nyo at kung binaha ba kayo or nasalanta kayo sa lugar nyo.
Mhm.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ng video ko para. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko nga sa buhay nyo, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Kay Leni tayo!